Hi mga kapartners! Alam niyo ba na pagdating sa mana, hindi lahat ng inaakala nating tagapagmana ay may pantay na karapatan? Sa batas, inuuna ang mga descendants o direct bloodline gaya ng mga anak at apo. At kung may anak na nauna pang namatay kaysa sa magulang, pumapasok ang representation rule kung saan ang mga apo ang magmamana kapalit ng kanilang magulang. Kung wala namang naiwan na anak o apo, papasok naman ang ascendants gaya ng mga magulang ng yumao, at kung wala na rin sila, maaaring ang lolo't lola ang susunod na magmana. Kung wala ring descendants at ascendants, doon palang papasok ang siblings o magkakapatid bilang mga tagapagmana. Ayun, paano naman ang mga asawa? Ang surviving spouse ay laging may hiwalay na karapatan sa inheritance, pero tandaan, hindi sila inuuna bago ang dugo. Kung may anak ang namatay, makikihati ang asawa sa mana kasama ng mga anak. Kung walang anak pero may magulang pa, makakakuha rin ng parte ang asawa kasama ng ascendants. Kung walang anak at magulang, ang estate ay hahatiin sa asawa at mga kapatid ng yumao. Importante ring tandaan na ang asawa ng namatay na heir ay hindi pwedeng magmana mula sa lolo o lola ng kanyang asawa dahil hindi siya kabilang sa direct bloodline. Ang mamanahin lang niya ay ang parte ng sariling asawa. Diba, kung isang anak ay may asawa pero walang anak, kalahati ng kanyang parte ay mapupunta sa kanyang asawa at ang kalahati ay babalik sa kanyang sariling pamilya. Kung single naman ang isang anak at walang naiwan na asawa o anak, ang kanyang parte ay babalik sa kanyang mga kapatid o sa kanyang mga magulang kung sila ay buhay pa. Kaya makikita natin na malinaw ang hierarchy sa batas ng mana. Una, descendants. Susunod, ascendants. Pagkatapos, siblings, at laging may bahagi ang spouse depende sa sitwasyon. Kaya mga kapartners, tandaan, inuuna pa rin ng batas ang dugo bago ang lahat. At kung malinaw ang pagkakaintindi dito at maayos ang extrajudicial settlement, mas maiiwasan ang gulo at mas mapapabilis ang proseso ng paglilipat ng titulo. If may concerns kayo about sa topic na to, feel free to comment or message us. And don't forget to like, follow, and subscribe sa YouTube, Facebook, Instagram at TikTok ng Philippine Property Homes para updated kayo sa mga real estate tips and guides. Once again, this is Raldo from Philippine Property Homes, your lifetime partner in real estate service. Kita-kits sa susunod na video, mga kapartners!